Welcome back to Gab T T V. Alright, and uh, today, uh, sasagutin natin yung isa sa mga katanungan ng isa sa mga nag-comment dun sa video. And uh, they just wanna know kung, uh, kung meron bang impact na pag tinamaan ka ng isang copyright claim dun sa isang video mo, may impact ba yun sa pagiging uh, or sa pagtanggap sa'yo ng YouTube bilang partner? Well, to answer that uh, question, uh, well, basically, of course, uh, much better kung walang copyright, diba? Pero as far as I experience, walang impact siya. Okay? Kasi uh, actually, ang dami na rin nagsabi naman sa akin na walang impact. So, uh, nangyari, during that time na nag-apply ako, hindi ako ganun kinabahan. Na hindi ako kinakabahan dahil dun sa YouTube channel ko, marami naman akong talagang copyright claim na mga videos since nagko-cover ako ng mga songs. So, most of the time, talagang nagkakaroon ng under that restriction. So, first of all, you need to go to your uh, YouTube's, uh, YouTube uh, studio and then go to analytics, and then under that restriction, uh, you would see their uh, copyright claim. Alright, so pag may copyright claim, ibig sabihin, uh, pasimplihin na lang natin, ibig sabihin merong ibang may-ari ng video mo. Like for example, uh, isang kanta. Pag kumanta ka ng isang kanta, kahit ibahin mo yung lyrics, pero yung tono, ganun, uh, kaparehas ng isang uh, talagang kanta naka-copyright, talagang mahuhuli, mahuhuli ka ng YouTube. Alright? So again, ang paghuli ng YouTube, this is computer-based. Computer-based yan. So hindi ka makakalusot dyan. Kahit mag-hum ka lang, kunyari, ang <laughs> pero pag nakuha niya yung melody, yun, makakuha niya kagad yun. Ma- magka-copyright claim ka. Or, uh, yung other claim, type of claim is sa lyrics. Um, hindi ko alam kung napansin nyo every time na, especially pag English yung salita, di ba nakikita nyo may subtitle na lang bigla dyan sa ilalim, lalo na pag cellphone yung gamit nyo. Ibig sabihin, they can detect words, they can understand your words. Okay, so pag may nakita silang kaparehas, nagma-match dun, i, i ano nila yan, i, i-file nila as, uh, as uh, copyright claim type of video. Ngayon, uh, going back dun sa question, may impact ba? Uh, yun po, sa naranasan ko nga, wala naman. Kasi, uh, sa, ang paliwanag sa akin ng una, ng isa sa mga YouTube expert na kakilala ko, is malaki ang magiging impact ng hindi mo pagpasa sa YouTube Partnership Program pag meron kang reused content. Okay? So, like, what is a reused content? Yung kinuha mo, ginrab mo ang isang video coming from a different YouTube video, And then, you put it somewhere uh, in the middle of your video. Yan, yan, malaki yan. Kahit paliitin mo pa siya, kahit i-shrink mo pa siya ng maliit, madedetect at madedetect nila yan. So, malaking bagay ang reused uh, content. So, mag-ingat po tayo dyan. Okay? Mag-ingat-ingat tayo sa reuse. Kasi bakit? Pag na-reuse content ka, kunyari, makalusot ka, makalusot ka sa computer, which is napakahirap namang makalusot ang reuse content. Kung makalusot ka man dyan, doon sa pag-apply mo ng YouTube Partnership Program, eh, i-review pa rin nila. I-review pa rin nila ang videos mo. Tandaan niyo po, ang pag-review ng YouTube is uh, tao nagre-review at iisa-isahin nila yung mga YouTube videos mo. Okay? So, malaking impact na nire-review nila dyan, yung highest views, most recent uh, videos, at saka yung most uh, watch hours na views. Yon. So, yung mga ganong klaseng videos, ingatan natin. Ingat po tayo sa reuse content talaga. Yun talaga ang pinaka kadalasan na na nagpapasakit sa puso ng mga taong nag-a-apply bilang um, uh, partner ni YouTube. Okay, so again, sa content claim, huwag po kayo matakot dyan. Okay lang yan. Ngayon, pag content claim, ano bang impact niyan? Ba't nyo kinontent nyo? Wala naman palang dating yan eh. Okay lang pala eh. Meron po. Meron, meron pa rin siyang kahit na paanong negative uh, side. Okay, so pag ikaw may content claim, ang mangyayari niyan, once you are monetized, it's either you cannot monetize that video or pwedeng hati kayo ng may-ari ng video. It depends dun sa magiging desisyon ng may-ari ng video. Right? So, for example, uh, ito. Uh, this video. Um, ito, may isa akong kanta, Change the World. Yan, Change the World. Uh, so, si Eric Clapton yan, di ba? So, I uploaded this and yan, na-copyright siya. Kasi syempre, hindi naman ako may-ari niyan eh. Sila Eric Clapton yan eh. And then yon, yung producer, yung recording studio, nag-file ng claimant, uh, ng, ng claim uh, para sa copyright. So, that's the reason why naka-copyright claim siya. Pero, it doesn't mean na hindi ko sila minomonetize kasi pinayagan nila yung video ko. Pero, hati kami. Which is para sa akin, okay lang. Kasi the reason why I did that, uh, the reason why I cover it, because I really like the song. Okay, and I want to be, uh, I want it to be part of my videos. Kasi nga, favorite yung kanta na yun. At the same time, uh, nakakakuha din naman ako ng subscribers because of that. And I have some other videos naman na talaga na, na full naman na, full, kumbaga full pledge na walang copyright. So, uh, they tend to watch those. Alright? So, uh, wag po tayo matakot mag, mag-upload. Or wag kayo matakot na mag-a-apply kayo tapos uh, nagdadalawang isip kayo kung buburahin niyo yung video o hindi. Huwag kayo matakot unless na lang talaga na may reuse content yung video niyo. Nako, tanggalin niyo na. Tanggalin niyo na. Okay? So, yun lang po. And so, I just I just want everyone to have fun while you're doing it, uh, while you're doing your content, and I uh, wish you good luck sa lahat ng mga mag-apply ng YouTube Partnership Program. Okay? Again, this is Gabe, and thank you for watching Gab T T V. Rock and roll.